The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Nasa tema po tayo ng pananampalataya. Kahapon po sinabi natin yung takot at pagdududa, o yung doubt and fear po ay kalaban po yan ng faith. Pag mataas ang fear, mababa ang faith. Pag mataas ang ating uh, pananampalataya o faith, wala pong lugar yung fear. Kaya ngayon po, pag-usapan naman natin kung bakit ba dapat subukin tong uh, pananampalataya, bakit ba kailangan i-test? Alam niyo po, kapag may bibilhin tayong isang gamit, whether gadget yan, appliances, kahit nga gamot eh, kailangan dumaan po yan sa product testing, tama ba? Kaya nga hindi natin binibili yung brand X. <laughs> Kasi laging yun yung hindi pumapasa sa mga commercial, di ba? Hindi ba natin, hindi natin bibilhin yung gamot kung hindi man lang na-test for human application, no? So, mahalaga po yung product testing kasi nga, una po, ini-ensure niya yung safety sa paggamit mo, hindi sasabog yung T V na yan. And, and of course, yung quality. Ganon din po yung kwento ni Job sa Bible. Sa dami niyang faith test na pinagdaanan. Okay? Napakaayos ng buhay niya sa isang iglap na wala po yung wealth niya. Overnight lang po to, ha. Uh, from being the richest sa lugar niya, naging poorest. Loss of family, sampung anak, isang bagsak, namatay lahat. Loss of health, malaketong na sakit na talagang uh, gusto na lang niya mamatay sa sakit. And then loss of friends and community. And despite lahat na to, ang conclusion niya sa Job twenty-three ten, ngunit nalalaman niya ang daang nilalakaran ko. Kapag ako'y kanyang nasubok, ay lalabas akong parang ginto. Una po niya sinabi, ngunit nalalaman daw ng Diyos yung nilalakaran niyang daan. So there's trust there. Hindi lingid daw sa Diyos yung pinagdadaanan niya. Para lang yung Waze, pag naka-Waze ka, pag na-miss mo yung turn, ibabalik ka ni Lord sa tamang daan. Mag-o-offer siya ng U-turn. Baka iba sa inyo, nasa maling daan, sumangguni tayo kay Lord. Bibigyan niya tayo ng uh, way para makabalik. Ang next pong sinabi ng Jo- uh, ni Job, kapag ako'y kanyang sinubok. So hindi lang may trust, there's testing. Expected na nga niya eh. Hindi niya sinabing kung sakaling ako'y subukin. Hindi, hindi, hindi. Sabi niya, pag ako'y sinubok, ako'y lalabas na parang ginto. Alam niyo po yung ginto, konting kaalaman lang, ano? Pag hinukay naman po yan, may mga impurities pa yan. Hindi naman yung paglabas, pure gold na, no? So may maraming proseso yan, pero yung pinakamahalagang proseso niya, yung tinatawag na melting, kung saan isasailalim po yung ginto sa matinding init. Umaabot to siya ng uh, around one thousand sixty-four degrees Celsius. Alright? Ang init na to, bakit? Kasi po, pag ganong init na, hihiwalay yung totoong ginto, matutunaw, at yung impurities aangat.
Yung natunaw pong ginto, dadalhin na nila sa hulmahan at uh, magiging parang ito na. Ayan. <laughs> Ang yaman si Pastor Jeff. Ito, doorstopper lang namin to. Hindi to totoong ginto. Okay, baka ma-B I R ako. Yung natunaw pong ginto, yung nagiging gold bar. Kaya po, pag tinignan natin, sabi ni Job, lalabas ako parang ginto. Yung mga testing na pinagdaanan ko ay naging dahilan para maging puro ang aking pananampalataya. Yun yung sinabi ni Job. Iniwalay daw nito yung idolatry, yung mga pinanghawakan natin, mga fake na savior. Yung mga pinagdaanan niyang hirap na filter kung baga ang tunay na pwedeng sandalan. Hindi pala pera, dahil nawala rin, hindi connection, nawala rin yung mga tropa niya, hindi rin yung mga taong akala mo tutulong sa'yo. So sa mga taong pilit nangungunyapit sa power, sa uh, position, ayan, yung mga tumatakbo ngayong eleksyon, please lang po, kung talagang tatakbo ka, siguraduhin natin gusto mo maglingkod sa bayan at hindi para ma-retain yung iyong uh, uh, lineage na talagang mula lolo ng lolo mo, nakaposisyon na ano po ba na itutulong natin sa bayan. At yan po calling natin. Kaya po again, ngayong eleksyon, siguraduhin lang po natin na hindi yan ang pinanghahawakan natin na source of our identity, security, and source of uh, significance. Si Lord lang po ang pwede. Kaya again, ulitin ko, Job twenty-three ten, ngunit nalalaman niya ang daang nilalakaran ko kapag ako'y kanyang nasubok, lalabas akong parang ginto. Lord, maraming salamat sa buhay ni Job. Salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng kanyang matinding pinagdaanan, Lord, nanatili siyang tapat sa iyo. Maaring at times, kinwestiyon niya, pero na-realize niya, nung una naririnig lang kita, pero ngayon nakita na kita. Sa gitna ng kanyang pinagdaanan, naranasan niya ang tunay na Diyos lamang makakapagligtas sa kanya. Kaya sa mga nanonood ngayon, na pilit humahawak sa pera, sa koneksyon, pilit na humahawak sa posisyon para sa kanilang salvation, Lord, ipakita mo na ito'y mga idolatry at ikaw lamang ang Diyos na makapagsasalba sa kanila.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.